Few weeks back, meron po tayong live. Ang ating pamagat doon ay tarangkahan. Nasa tarangkahan na ng Malacañang. Nung unang binanggit
Maliwanag eh, di ba? Yung corruption eh, papunta na talaga sa Malacañang. Marami ng mga tao at alam na natin kung sino ang mastermind. Ito yung issue na yan. Pero pilit pa rin nililihis at nagkakaroon pa rin ng propagandist ang Malacañang sa pamamagitan ng mga aso nila, yung mga dog attack nila. Yun yung pinapakawala nila eh, para malihis. Kumbaga maprotektahan si PBBM. Yan po, papaliwanag sa atin ni Attorney Vic Rodriguez. Ito po si Attorney Vic Rodriguez, umalis ng Malacañang eh. Umalis ng Malacañang na may nawalang bahid ng korupsyon. Di ba? Unang-una pa lang, talagang inayawan niya na eh. Alam niya na kung ano yung mangyayari. Alam niya kung ano yung future ng gobyernong ito. Dahil ano eh, kumbaga yung mga pinagpapasok ng mga kabinete, eh, gusto lang talagang magpayaman eh. Yun yung nakikita niya sa mga pagmumukha ng mga gabinete na yun. Kaya ito nga, ito na yung resulta. Taong bayan naman ang naghihirap. Taong bayan naman ang nagsasakripisyo dahil sa kabulukan na iniwan ni Atty. Rodriguez. Yung iniwan ni Atty. Rodriguez na gobyernong bulok. Kaya ito po, panoorin po natin si Attorney Vic Rodriguez.
ni Usec Robert Bernardo. At hindi po natin tinigilan ito. Bakit? Sapagkat doon, kaladkad na yung tanggapan ng Pangulo. Nung binanggit doon sa affidavit ng Usec Robert Bernardo na yung Usec Trygve Olaivar ay may sweetheart deal, whether figuratively or literally, hindi po natin alam.
Yung mga haligi.
May sweetheart deal si Usec Trygve Olaivar kay DBM Secretary Amenah Pangandaman.
Amina Pangandaman.
Nandyan po yan sa file natin sa history ng ating pagla-live.
Ito kasi yung Amenah Pangandaman na yan, yan yung number 1 na tumatawag kay Zaldy Co eh. Yan yung napag-uutusan ni PBBM eh. Na kapag nung mag-insert ng 100 billion eh, yan yung napag-utusan. Sobrang sinungaling din eh. Talagang nagamit din yung mga yan.
Kwinestyon natin yan, bakit hindi ipinatatawag yung Usec Trygve Olaivar ng DepEd na naka-corner, naka-sweetheart deal with Amenah Pangandaman, dating DBM, 2.85 billion pesos.
Depdep ko.
Agad-agad, naaprubahan ito, agad-agad, na-release ang pondo, may SARO, yung Special Allotment Release Order. At nagbigay rin ng testimonya itong si Robert Bernardo na 15% ang hiningi
Yung imagine, no? Iisipin mo.
Magkaroon ka man lang ng 1 million, tuwang-tuwa ka na. Masaya na tayo, di ba? No? Masayang masaya na tayo. Dahil sa 1 million, marami na tayong mabibili. At sa 1 million na yan, marami na tayong mai-invest. At sa 1 million na yan, may lupa na tayong mabibili. Ganun yun eh. At sa 1 million na yan, makakapagpatayo na tayo ng bahay. Pero itong mga buhaya na to, bakit 1 billion eh? Gusto pang kumurakot ng another billion ng billion. Gusto nila billion, billion, puro mga billion kada buwan. Ganun yata ang gusto nila mangyari. Kada buwan, puro billion, billion ang gusto nila makurakot. Talagang ano, walang kabusugan ng tiyan nila, no? Walang kabusugan ng mga sikmura nila. Kasi mga walang hiya.
Nung Trigib Olaybar na nagkakahalaga ng 500 million. Fast forward today, sunod-sunod na pong nagbabagsakan yung kanilang mga haligi.
Yung mga haligi.
Hindi po haligi ng pamahalaan, haligi ng korupsyon. Ang daming nag-submit ng kanilang resignation at pati yung Usec Adrian Bersamin na tinuturo din na katandem or kung may Batman at Robin, merong Trigib at Adrian Bersamin. Yan po ay nagbitaw at nagbitiw, nag-file ng kanilang resignation. Pero kagaya ni Secretary Manny Bonoan, mamamayang Pilipino, patuloy tayong mga lampag.
Oh.
Hindi porke ikay nag-file ng iyong
Hindi naman, hindi, alam nyo, hindi naman, hindi talaga ano yan eh. Hindi kinasuhan yung mga yan eh. Kasi siguro, kung may kondisyon eh. Sige, aalis kami. Pero huwag kaming ganito, no? Huwag kaming pipiyok. Pero huwag nyo kami kakasuhan. Kasi kapag kinasuhan nyo kami, pipiyok kami. Ay, sabihin, may mga alam. Maraming alam yung mga yan, di ba? Pero hindi kinasuhan. Ngayon, lumabas yung ano yung mga kinasuhan ah. Mga hindi ko nga kilala. Hindi nga kilala yung mga kinasuhan. Ito yung mga dilis at mga butete lang na kinasuhan. Pero sa palagay natin, baka sa susunod na araw, meron pa silang kakasuhan. Kumbaga, ito ay paunang bayad pa lang. Parang installment eh, di ba? Sana ganun. Parang installment na paunang bayad. Dahil sa susunod may bayad na naman, di ba? Parang sa susunod sana may makasuhan din uli. Yung kakasuhan nila paakyat ng paakyat hanggang sa mapunta ng Malacañang. Sana pati yung Malacañang makasuhan na rin. Di ba?
Kaya panoorin natin eh.
O resignation, ikaw ay absuelto na. Si Manny Bonoan, hindi pinatatawag sa Senate Blue Ribbon Committee. Si Manny Bonoan ay hindi man lang pinatatawag o pinatawag at kinasuhan ng budol na ICI.
Kaya nga, ICI.
At ang pinakamalala, si Manny
Etong si Manny Bonoan eh, kung hindi lang pinalitan si Marcoleta, malamang at sa malamang, etong si Manny Bonoan eh, nadiin to na nadiin. Talagang tahimik lang. Hindi, nakanggigil talaga eh, kasi sa Blue Ribbon Committee, nahawak kayo ni Pinky Lacson. Hindi na pinapatawag eh. Hindi na nadiin na nadiin eh. Dapat ito yung nagsalita no. Siya yung dapat kinasuhan pa noon ng Blue Ribbon Committee. O kaya nirekomendahan. Dahil ang Ribbon Committee, recommendation lang siya. Pero, kayang-kaya naman siyang marekomendahan para kasuhan. Diba? May mga ano eh, may mga palakasan din. Kumbaga, talagang pagtak. May mga pagtatakip din na ginawa ang Blue Ribbon. Kasama na dyan si Bonoan na sa mga tinakpan nila. Pinagprotektahan nila. Nung eto ngayon na si Pinky Lacson na ngayon ang may hawak. Pinotektahan nila eh. Hindi na nila pinatawag na pinatawag. Hanggang sa, ayun nga, eto. Grabe.
Bonoan nakalabas na po ng bansa.
Kaya na masakit.
Ganyan din ba ang gagawing skema para kay dating DBM Secretary Amenah Pangandaman?
Sa mga, oo.
Ganyan din ba ang estilo nung DepEd Undersecretary Trygve Olaivar kung saan meron siyang sweetheart deal with DBM, former DBM Secretary Amenah Pangandaman? Ganyan din ba ang gagawing storya o estilo o eskema ni Usec Adrian Bersamin? Ang balita ho sa Malacañang, may
Ibig sabihin eh, ganun-ganun lang eh. Patatakasin at paliliparin sa ibang bansa. Kagaya kay Bonoan. Hindi kaya ganun dapat ang ganun ang mangyayari? Ay sobra na, talagang sobra na sagad sa hanggang buto. Lahat ng mga may alam, pinatatakas na nila.
mga kasama pa hong Assistant Secretary level, itong si Adrian Bersamin. Malaki ho yung allocation ng Assistant Secretary na kasabwat ng Adrian Bersamin. Binubulang ho natin yung mga dokumento, humihingi lamang po tayo para maipakita natin sa inyo kung sino itong mga ASEC na kasabwat ni Adrian Bersamin. Di ko na po babanggitin yung executive
Yan kasi sa mga isa sa pumipirma eh, yung Adrian Bersamin na yan eh. Ang lupit din eh. Ang laki rin ng naging ano niya, naging role niya pagdating sa corruption.
Pero hindi siya kinasuhan. Hindi siya kasama sa kinasuhan ng ICI. Kasi kapag ka kinasuhan siya, adi mag-aala Zaldy Co rin siguro yan. Pero tatakas muna. Tumakas, tatakas ka muna kailangan. Tapos doon ka sa ibang bansa magsasalita para hindi ka madali. Di ba? Ganun yun. Tumakas ka muna sa ibang bansa, saka ka magsalita. Pero ito, ganun eh. Baka ganun nga ang gagawin nila eh. Patatakasin nila. Pero hindi natin alam kung ididikdik sila o talagang ano lang, pinatakas lang. Kung kumbaga eh, magiging ala Zaldy Co. <laughs>
Secretary na si Lucas Bersamin. Hindi ho dahil siya ay absuelto, kundi po out of ano na lang ho, kortesiya, dahil dyan din po ako nanggaling sa tanggapang yan. Bigay ko po sa ibang magkokomentaryo yung aspetong yan. So para wala pong masabi. Ano? So yun nga po, tagos na po sa tarangkahan ng Malacañang itong level ng korupsyon. In fact, nasa loob na ng Malacañang ang korupsyon.
Ng Malacanang.
Tahasan at direktang itinuro na si Bongbong Marcos na may 100 billion pesos insertion as per Congressman Zaldy Co. At nag-deliver siya, nakita na panood naman ho nating lahat yun, nag-deliver po si Zaldy Co base sa kanyang pahayag ng 25 billion pesos sa palasyo.
Ito ano, si Zaldy Co, hindi siya basta-bastang tao, hindi siya basta-basta congressman. Di ba? Alam naman natin na chairperson siya ng appropriation, di ba? Kaya hindi natin masasabing nagsisinungaling o hindi basta-basta pinulot lang si Zaldy Co. Siya yung maraming alam, di ba? Siya yung nakakaalam. Ganun ang ano niya. Pero hindi natin isinasantabi yung kasalanan niya. Kumbaga, okay pa rin, nagpapasalamat tayo, nagsalita siya. Pero yung kasalanan niya, ang mahirap dito, hindi niya inaamin na may kasalanan siya o may nakuha siya. Sa bagay, ipaliwanag niya na lang yan sa susunod na mga araw kung bakit wala siyang nakuha. Diba? Kasi nga si Zaldy Co eh, dati nang mayaman pala yan. Dati nang mayaman. Ang problema, mayaman siya. Bakit tumungtong pa siya sa politika? Sayang, di ba? Dahil yung yaman niya, ninanamnam niya sana ngayon kung hindi siya pumasok ng politika. Yung yaman niya ay masaya niyang ninanamnam. Kasi para sa akin, stress na stress ka dyan eh. Malaki ang kumbaga desperado ka na eh. Malaki ang ano, ang kumbaga tinaas ng pressure mo eh, di ba? Nakapanghinayang kasi dahil mayaman ka na, tapos pagdating sa politika, ayan ang nangyari sa'yo. Di ba? Dati ka nang mayaman eh, pagdating tapos gusto mo pang maging congressman, eh di diyan ka na tuloy na bumagsak. Di ba? Ayan ang nangyari sa kapalaran niya ngayon. Nakakapanghinayang talaga, no? Kahit ako rin. Kumbaga eh, ako mayaman na mayaman na ako. Tapos naging gusto ko pang mamaya mapuntahan yung ano ko, yung kinabukasan ko eh. Kumandidatong congressman. Tapos kinuha pa ng appropriation, di ba? Tapos ang nangyari, ginamit ka lang pala. Yun ang malaking pagsisisi sa buhay ni Zaldy Co. Yan yung pinakamalaking kamalian niya na nangyari sa buhay niya. Mayaman na siya, tapos nasadlak pa dahil pumasok siya sa politika. Eh di ngayon, ang nangyayari sa kanya, ay, eto no, eto. Hulaan ko, nagsisiiyakan yung mga kamag-anak niya. Malamang at sa malamang, naghahagulgol at nagsisiiyakan. Lalo na habang nakikita nilang nagsasalita sa social media yung mahal na mahal nilang Zaldy Co nila. Di ba? Malamang at sa malamang, nag-iiyakan yan mga. Lalo na yung mga anak niya. Kawawa, di ba?
<clears throat> Ang laking pera po noon. And incidentally, kaya po ako ay laging nagpapaalala po sa inyo, sana itulungan po ninyo yung ating lahat ng ating pahina. Facebook, yung mga nasa Facebook po, sana kayo ay patuloy na mag-comment, mag-react, mag-like, mag-share at mag-follow. Yung sa YouTube, sana ay patuloy kayong mag-like, mag-share, mag-subscribe, mag-comment, mag-react.
Ano kaya?
At ganun din po sa aking pahina sa TikTok, ay sana ay patuloy kayong mag-like at mag-follow.
Meron. Mahina lang yung load ano mo, signal. Mahina. Mukhang signal.
Bakit ho? Sapagkat nung inilabas po natin yung video ni Zaldy Co, eh bigla pong tinake down ng Facebook yung video yun.
Halata eh.
And I'm sure hindi lang ho ako. Marami tayo na nag-share po noon, na take down, linimit.
Nako.
Hindi na po natin ma-share, bigla pong nawala. Kaya po ito talaga, eh, paghandaan natin na one day magising
Lalo na yung, ano, yung may bago siya ngayong video. Yun, baka ma-take down na naman. Di ba?
tayo na take down yung ating pahina o mga pahina. Kanya po tayo ay nagmumulti-platform sa social media. Ano, sana ay matulungan ninyo sapagkat bahagi po ng aking advokasya ay magkaroon ng patuloy ng direktang ugnayan kasama po kayong lahat. Maraming pong salamat sa 1,000 based on my magic eye, 1,375 live viewers. Hindi ko alam kung saan ito eh. Kung TikTok, kung Facebook or YouTube. Marami pong salamat sa napakarami
Ayan po, no? Hanggang dito na lamang po. At medyo talagang Nakakadismaya lang talaga. Wow, sabi nga ni Attorney Vic Rodriguez, unti-unting nagsisibagsakan ng mga haligi. Dahil yung mga natao nakapaligid kay BBM, unti-unti niya nang nilalaglag, di ba? Parang ano eh, ang strategy nila yan eh. Kumbaga eh, para hindi na yung mga nadadamay, unti-unti na nilang pinapaalis para hindi na pumiyok, di ba? Unti-unti nang may mga ano, nililihis na nila. Nililihis nila yung mga dapat pumiyok sa kanila. Eh magiging witness din yung mga yan. Di ba? Yun talaga eh, ang hanap natin eh, mastermind. Kung yan mga yan ay kakasuhan, mga ano lang yan, mga butete at dilis lang yung mga yan. Yung pinakamalaking isda, yun dapat yung makasuhan. Kaya ito po no, hanggang dito na lamang po. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para laging updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.